Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay June eight, twenty twenty-five, Linggo, at ating pinagdiriwang ang Linggo ng Pentekostes. Ang ating po unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa mga gawa ng mga Apostol, chapter two, verses one to eleven. Nang sumapit ang araw ng Pentekostes, nagkatipon silang lahat sa isang lugar. At biglang narinig ang isang ugong mula sa langit, animoy hagunot ng malakas na hangin. At napuno nito ang bahay na kinaroroonan nila. May nakita silang wari mga dilang apoy na lumapag sa bawat isa sa kanila. At silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsalita ng iba't ibang wika ayon sa ipinagkaloob sa kanila ng Espiritu. Mga Hudyong, may mga Hudyong buhat sa iba't ibang bansa na naninirahan noon sa Jerusalem, mga taong palasamba sa Diyos. Nang marinig ang ugong na ito, nagdatingan ang maraming tao. Namangha sila sapagkat sinasalita ng mga alagad ang mga wika nila. Sa kanilang pagtataka ay kanilang nasabi, "Hindi ba Galileo silang lahat? Bakit ang atin-ating katutubong wika ang naririnig natin sa kanila? Tayo'y mga taga-Parthia, mga taga-Media, mga taga-Elam, mga naninirahan sa Mesopotamia, sa Judea at sa Capadocia, sa Ponto at sa Asia. Mayroon pa sa atin taga-Prigia at Panfilia, Ehipto at sa mga saklaw ng Libya na nasakop ng Cirene, at mga nakikipanirahang mula sa Roma, maging mga Hudyo at mga naakit sa Hudaismo. May mga taga-Kreta at Arabia pa rito. Paano sila nakapagsasalita sa ating-ating wika tungkol sa mga kahangahangang gawa ng Diyos?" Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at maligayang pagdiriwang ng Linggo ng Pentekostes o ang pagbaba ng Espiritu Santo na siyang narinig natin na ipinangako ni Jesus sa kanyang mga alagad bago siya tuluyang umakyat sa langit. At yung habilin nga niya na huwag munang aalis hanggat hindi dumarating ang patnubay, ang Espiritu Santo. Kung kaya't sa ating unang pagbasa, pinapahayag dito yung tagpo, no, na habang sila ay nasa silid, ay nagkaroon ng uh, malakas na uh, ugong uh, ng hangin at uh, parang may dilang apoy, no, na bumaba sa kanila.
At sila ay nakapagsalita ng iba't ibang wika, no? Na talagang ito yung tinatawag nga nating biyaya ng Espiritu Santo o gift of the Holy Spirit. So, konting kaalaman lang din ulit, no? Ang salitang Pentecostes ay hinango sa uh, salitang Griego na Pentecost, no? At ang ibig sabihin, ikalimampu, dahil ito ang ika-fiftieth day o na araw pagkatapos po ng Pasko ng pagkabuhay ni, ni Jesus. Uh, ito ay itinuturing din na araw ng pasasalamat dahil uh, sinasabi sa atin na ito ang hudyat at opisyal na kapanganakan ng simbahan. Bagamat itinatag ito ni Jesus, pero naging opisyal na kapanganakan ng simbahan nang lumapag ang Espiritu Santo na tinatawag nga nating Pentecost. Uh, ngayon, no, magandang uh, mapagnilayan natin ito, no, na lalong-lalo na sa panahon natin ngayon, panahon na kung saan marami sa atin ang nalilito, naguguluhan, no, sa mga nangyayari sa ating paligid, sa mga lider ng ating pamahalaan. Napakahalaga po, no, na talagang kaila, idasal natin, uh, hingin natin, no, na bumaba ang Espiritu Santo. Hingin natin at tanggapin natin ang Espiritu Santo nang sa ganoon ay magkaroon ng pagkakaunawaan o pagkakaintindihan. Kaya uh, ang, ang nangyayari sa atin, no, nadidivide tayo dahil hindi natin maunawaan ang isa't isa, no? At uh, kaya nga kahit anong effort natin, no, ay hindi nang hindi na, na walang naitutulong dahil patuloy tayong nagiging uh, sarado sa uh, banal na Espiritu Santo. Dahil nga sabi, no, ang Espiritu Santo ang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay. Kaya nga kahit yung mga terminong ginagamit sa ating pamahalaan, sila-sila mismo ay hindi magkaintindihan at kailangan pang pagdebatihan kung anong kahulugan ng isang salita, no? Dahil nga nagkakaroon ng iba-ibang interpretasyon. So tandaan natin, ang gawain ng, ng masamang espiritu ay pagkakahiwa-hiwalay. Pero ang gawain ng Espiritu Santo ay pagkakaisa sa kabila ng ating pagkakaiba-iba.
Ganyan ang, ang pagkilos ng Espiritu Santo. Kaya no, sa araw na ito, uh, hindi lang ang simbahan ang kailangan natin ipagdasal, no? Hindi lang mga leader ng simbahan, kundi maging leader ng ating pamahalaan upang sa ganon ay magkaunawaan sila dahil ang kanilang mga di pagkakasunduan ay nagdudulot ng malaking problema sa ating pong bansa. Muli po, isang maligayang pagdiriwang ng Pasko ng Pentecostes.